Yan, naimbag nga aldaw tayo, agluto tayo iti pusit. Tata, nakaukisak metten iti bawang, ipusokkon. Oh, nagadik sumumat sa. Bangon aya. Saruno tayo toy lasona. Imas. Bango na yan. Favorite ko iti pusit, kakabsat, karkarot no ikalamares, apo, uray kasano kangina na ako nga maysa order di palengke, calamares, 35 sa, innem nga piraso. Gumatangak, ayat ko lang mapaguspak ti sarilik, ta kayatak talaga ti pusit. Hindi ka ammo no apay. Pero di nakakan, hanak unay ang kayat unay, di nakakan. Daytoy lang ti kayat ko. Pusit nga fresh. Yun, oh. Wow! Nadalusak daytan. Inikkat ko daydi kasla plastic na. Sasaruno tayo. Woo! Woo! Mabisbisinakon, ania orasen, alas 11. Bagtanangan ni Lola kon. Naimas kaya ito, ni gisam ti kamatis. Ngem gapu awan ti kamatis tayo, kasi ti toyo, bassit. Yun, malapit nang maluto. Wow! Ito na nga ang ating pusit. Pinatuyuan na natin ngayon, eh, malapot-lapot ang kanyang mga sabaw. Sarap! Siyempre, kakain na tayo. Wow! Sarap! Ngayon, bigyan natin to kay Katuro. Kasi hindi pa siya kumain. Papaamoy natin tong bango ng ulam niya. Picturean nga natin. Dahil hinatiran natin sila ng ulam, kukuha tayo ng kanin dahil di ako nagluto sa bahay. <laughs> Ala, ala 1 na. Ala 1, mag-alas 2 na, hindi pa ako kumain. Yan, lagyan na natin ng ulam. Ang dami kong kanin, magmumukbang na naman ako, syempre. Alang, liit pala ng ulam. Oo. Sarap. Kain! Kain po tayo. Dito ako kay baby para mabantayan ko siya.
Gutom na gutom po kasi ako. Alam niyo kung bakit? Ang dami kong nilamon. Nagparot-parot na. Kita niyo mo. Nagdalus ditan. Ang pinalpas. Adu pa dayta, dapat jay. No maminsan to. Maminsan to metten eh. Mahina ang kalaban. Lamanan tayo man. Sarap. Kaso lang, wala nang sabaw. Mas ulo. Silang rigat na nakangingina ti pusit ditoy. 500 ano.